Okay guys, andito na yung mga kakain sa lechon guys, oh. Yan lang. Puro lang mga kaibigan to. Ganito lang dito sa amin sa bukid guys. Konting handaan, lechon agad. Ayan, bumirada na ang ulan.
Ang dami kay ay magtino kay kay mapit ulan.
Kami-kami lang kakain nito guys. Ayan oh. Hindi maubos to. Tulog pa yung nag-bird, nag-birthday yan guys. Yan oh. Gandang lalaki. Malaki to guys, mga forty kilos sobra.
Ayaw ate.
Okay guys, thank you for viewing.